Ah, gusto ko lang eh, ano sa inyo itong uh, itong aking uh, maliit na negosyo, itong uh, pagpupugo. Actually, nagsimula lang ako dati sa isang daang pugo. Uh, until such time na, syempre, for uh, experience, madami din ng mga casualty. Pero until such time na nakapag-seminar ako dito kila Engineer Aldrich at naturuan nila ako ng tamang uh, pag-aalaga. Meron pa silang uh, inano sa akin na paggamit ng Atovi, which is na malaking tulong. Kasi kung mapapansin nyo, maliit lang din tong area ko. Uh, nasa isang uh, subdivision ako. Uh, Siyempre, hindi natin maiwasan yung, uh, yung dumi nila ay mangangamoy. <clears throat> At malaking bagay sa akin yung uh, inintroduce nila sa akin na gamot na Atovi. Nakatulong ng malaki ito. Nalilesen ng, uh, if not uh, totally, pero talagang malaking bagay, nawawala talaga yung uh, amoy ng uh, dumi ng mga ng pugo. <clears throat> Uh, y- yung Atovi, malaking bagay dahil yung Atovi gamot na yon na uh, nakakapag uh, pasigla ng pugo, nagpapaganda din ng pangingitlog nila. Lum- uh, madalas uh, yung sizes ng itlog ay maganda.